Ka-Jans Vlog, si Alandato ni.
Ah.
Ah, nagtrabaho di siya og gwapo yung trabaho. Ana di magtrabaho mga ka-Jans Vlog oh.
Ah.
Ako yawa mga ka-Jans Vlog oy. Gwapo kayo. Ah, gwapo ay mga ka-Jans Vlog. Ora yung mga gamit mga ka-Jans Vlog. Papuwa oy. Ay di ka kabalo ilang paro.
Na.
<laughs> Ano raw mga ka-Jans Vlog oh. Dali ra kay na mga ka-Jans Vlog. Gwapo kayo oh. Gwapo kay mga ka-Jans Vlog oh. Kuyawa yung mga ka-Jans Vlog oy. Ana ni, ana ni mo pagbuhat.
Ini like.
Like, enjoy mo mga Jans Vlog oh. So, an, para ma, wala, para wa, para ma one million K na may followers sa si Alandato.
Ah.
Mga Jans Vlog. Follow po siya mga ka-Jans Vlog. Mga ka-Alan Dato na. Si Alandato na. Yan. Gwapo kayo. Gwapo kayo ng mga gamit, ana.
In.
Siya ra pa yung naghimo, ana, ay ang lain ang napalit katong nagpahimo. Si iya ra man na mga ka-Jans Vlog no. Siya ray nagbuhat. Nga na, napoy nagsugo. No.
Mhm.
Dayon. Pagka una na Jans Vlog.
Hastang kuyawa, puting kuyawa. Bataan ni oy. Hmm, ah.
Ah, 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 ah. Yo, ay mga ka-Jans Vlog, oy. Karang palo na yung dayon ni oy.
Yung gwapo ha.
Kasang gwapuha. Puyo kay mga ka-Jans Vlog do. Ngan kayo. Ano. Gwapo kayo yung panghimo oh. Gwapo ba jud kay kuan mga scene.
Nga ipalo.
Wa i-follow share po mo ha, mga Jans Vlog gani. Ingon ako ganiya. Mga Jans Vlog ha, follow share mo mo ha.
Sugo ni Mita.
So, sugo ni Mita. Mga Jans Vlog ha. Mga Jans Vlog. Mo kuan mo mo ha. Follow share mo ka. Mga ka sa Alandato page. Na mga ka-Jans Vlog, i-follow and share po mo siya ha. Okay. O, mora ni.